Ma'am Jocelyn Ganagan. Kailan po bumalik si Mr.?
February 12 nung dumating po siya.
February 12, 2022.
2022.
Eh ngayon, ano na, Nobyembre na.
Opo. Opo.
Saan ho siya nagpunta kung hindi umuwi sa inyo?
Ano po, ang sumundo daw po sa airport yun kabit niya.
Alam niyo ba na yung eksaktong petsa na darating siya, ma'am?
Hindi po, nakita ko na lang po dun sa cellphone na ibinigay niya sa anak namin.
Pero alam niyo na uuwi na siya.
Alam po namin na uuwi kasi nagpaplano pa nga po kaming umuwi sa probinsya nila sa Kalinga. Ngayon po, inaantay namin siya February. Huling usap po namin noon, February 11. Ang sabi po niya, malilipat siya ng destinasyon. Mag-extend, hindi daw po siya makakauwi pa. Yun na po, huli naming usap. Pagkaraan po kasi ng February 12 tsaka February 13, hindi po siya nagparamdam sa amin. So nag-aalala naman po ako. Baka kung ano nang nangyari sa kanya doon, bakit in 2 days wala pa siyang paramdam.
Gaano katagal ang deployment niya bago siya umuwi ng February? Gaano katagal siya nagtrabaho ron sa abroad?
Ano po, 2019 ng November po siya umalis.
3 years, ganon.
Opo.
Oo. Saan bansa siya na-deploy?
Mahigit. Saudi Arabia po.
Anong klaseng employment man meron siya doon sa Saudi Arabia?
Ano po, umalis po siya kasi dito sa OEC niya ang nakalagay is painter. Pero ang naging trabaho po talaga niya doon is truck driver po.
Noong mga panahon na yon, kumpleto naman yung mga pinapadala niya suporta sa inyo.
Opo, wala pong problema sa padala.
Yung mga remittance, wala ba kayong naramdaman na pagbabago sa kanya?
Opo. Nito na lang, nung umuwi na nga po talaga siya. 2019, buhat nang umalis po siya. Tapos nagkaroon din po kami ng problema, December 2020. Nagtampo talaga ako sa kanya. Tapos personal reason po. Pero after po noon, February 2021, nag-usap na po kami. Diretso na rin po yun. Wala pong palya. Kaya nanibago po talaga kami nung February 12 nitong taon na to, wala po siyang paramdam sa amin. 2 days na, wala pang paramdam.
Okay.
Binati ko pa nga po siya ng Valentine's Day. Pero nag-reply naman po. Ang sabi po niya, wala daw po siyang signal dun sa lugar niya. At saka bawal din daw po ang cellphone dahil mga supervisor niya yun ipinagdadrive niya, ipinagbawal po yung cellphone sa kanya. Apa.
Hindi ka naman nagduda nung hindi niya sinabi yung exact na araw ng pagdating niya?
Hindi po. Hindi po. Ang sabi na po kasi niya noong February 11, huling ano po namin, hindi na matutuloy yung uwi niya dahil nag-extend po siya ng 1 year pa.
Ayun, nagsinungaling na.
Opo, nagsinungaling na po siya doon.
Nagsinungaling na. So wala ka ng knowledge na darating pala.
Opo. Opo.
Nandun pumasok na yung pagsisinungaling ni Mister.
Opo. Tapos, ayun na nga po, 2 days, wala siyang paramdam. Kaya na nga po rin ako nag-aalala naman din ako na kung okay ba siya doon sa napuntahan niyang lugar, ganyan. <laughs> So yun.
Eh, paano mo nalaman na nakauwi na pala siya?
Ano po, nagpakita rin naman po siya sa amin February 23.
Okay.
Madaling araw po, kasama niya yung pinsan niya. Tapos may gamit po silang kotse. Bago pa.
Magandang hapon sa iyo, Freddy.
Yes, sir.
Sir Freddy, simula daw po noong umuwi kayo dito sa Pilipinas galing sa Saudi, hindi ho kayo tumuloy sa kanya. Sa iba na po kayo tumuloy. Totoo po ba yon?
Hanggang totoo yan, sir. Ano na yan? Mula noong December 24, hindi na ako kinausap hanggang 3 buwan.
Noong nandun pa kayo sa Saudi.
Oo, 3 buwan na hindi na ako kinausap.
Anong dahilan? Ba't di kanya kinausap? Alam mo ba?
Hindi ko nga alam. Yan ang hindi ko alam ko sa kanya bakit hindi nakausap. Tinatawagan ko, nagre-ring yung cellphone niya. Tapos pinatay niya.
Ano raw ba ang dahilan, ma'am, kung bakit hindi nyo na sinasagot bago siya umuwi?
Eh, yun nga po, kasi nagtampo po talaga ako sa kanya. Sinabi ko naman po talaga eh, nung kinausap ko siya. Talaga nagtampo ako sa'yo, hindi kita kinakausap kasi nanghihingi man lang ako kahit dagdag na 2,000 pamasko namin ng mga anak mo, sabi ko. Dagdag man lang sa padala mo, sabi ko nga ganon.
O, sige.
Kasi pang Christmas exchange gift.
Na nagtampo siya sa iyo, Freddy, humihingi siya ng karagdagang halaga para lang daw dun sa mga exchange gift, mga ganon, support, ano.
Ang totoo pala dyan na nagpadala ako sa kanya bago mag-December.
Mhm. Okay.
Kaya sabi ko, anong pera niya na yan para pang December nila. Kasi ang binabayaran ko doon, eh, may hiniram kasi yung mga kasama ko doon, kaya hindi pa ako napagbigay.
Yun lang ang dahilan kung bakit hindi ka na bumalik sa kanya?
Tinanong ko sana kapatid niya, nandun dyan ba yung mga bata? Oo, nandito mga bata. Pero wag mong sabihin na ano, sinabi ko sa'yo na kasi magagalit siya, sabi niya, iniwan na yung mga bata.
Hindi, ganito, Freddy, ano? Ibig mo sabihin, nung dumating ka, sinabi mo, iba ang sumundo sa'yo sa airport. Sino yung sumundo sa'yo sa airport?
Ang sumundo sa akin yung ano, pinsan ko. Dumiretso ko sa ano kasi nag-guarantine pa ako sa hotel.
Freddy, meron ditong ibinibintang. Meron binibintang dito sa amin, si Jocelyn. Sinasabi niya na meron ka raw kabit at siya na ngayon ang kasama mo.
Sinasabi ng kakabit na yan ay totoo po. Kasi may kasama kong nasa Saudi Arabia, naghahanap ako ng pera. Nanghiram ako sa kanya ng pera. Sabi niya, may kilala ko sa Japan. Kung pwede mo mahiraman, sabi niya. Kaya nung humiram ako ng 50,000 para pang puhunan niya sa tindahan yan, hindi na pa alam na yan na puhunan niya ng 50,000, hindi ko pa nababayaran.
Okay?
Kaya nang inaano ko ngayon.
So sa kadahilanan lang yon kaya nagdesisyon ka na Humanap na ng iba, Freddy?
Pinagpala ko ngayon. Hindi naman ako naghanap ng iba.
Ay, hindi, kasi ganito, no? Kailan pa nag-umpisa yung relasyon nyo nung sinasabing kabit mo?
Ang relasyon namin dyan, babayaran yung itrabaho ko yung inutang kong pera sa kanya.
Binabawi mo ngayon na hindi mo ito kabit.
Hindi na ako magkapit dahil ginawa akong driver dyan.
Ibig mo sabihin, amo mo ito yung sinasabing kabit mo?
Oo. Oo, yan ang sabi ng kabit ko na amo. Pinagda-drive ako kasi malabo yung mata pag umuulan.
May relasyon ba kayo o wala?
Oo. Wala kami relasyon. Ang tinatrabaho ko po, yung inutang kong pera. Nang utang ko 50,000, nangailangan naman ako ng pera na pangdagdag sa itong taxi ko kasi wala akong pang-prangkisa.
Okay.
200,000 ang prangkisa. Kaya nangutang ko ulit, hanggang ngayon, ito pa rin tinatrabaho ko sa kanya.
Wala pa tayo 5 minuto, binawi mo na yung sinabi mo kanina, inaamin mo, nakabit mo siya. Ngayon, binawi mo na. Ang relasyon nyo lang is parang may utang ka lang at binabayaran mo.
Hindi naman kabit. Kinuha ko ng family driver nila, yun ang ano nila.
Mali yung sinabi mo kanina, umamin ka eh. Sabi mo, kabit mo siya, hindi na.
Hindi na kami magkabit sa kanya. Driver lang ako sa kanila.
Kiniklaim mo na wala kang kabit. Bakit naman pinabayaan mo itong pamilya mo?
Nung dumating kasi ako doon, pumunta doon sa kapatid ko si Mrs. ko. Ang sinabi naman sa mismong harap ng mga kapatid ko, hindi ko kailangan si Freddy. Ang kailangan ko lang sa kanya, pera.
Wala po akong sinasabing gano'n.
Tapos yan ang sinabi na sa akin. Kaya nasaktan ako pati mga kapatid ko. Sustento lang ang kailangan ko sa kanya. Sabi niya, yan ang sabi sa akin.
Totoo ba yon, Jocelyn?
Wala po akong sinasabing gano'n, attorney.
Kahit sa tanungin mo kay Manang Ereka,
Sinundan.
Ano ang gusto mo mangyari? Ikaw muna, Jocelyn.
Hindi, ang gusto ko po talaga mangyari is mabuo ang pamilya namin. Para po sa mga bata. Eh lalo po kasi ngayon, paalis din po ako. Nag-a-apply din po ako ibang bansa.
Okay.
Baka nito pong November, maalis na po ako. Ibibilin ko po sa kanya yung mga anak namin, lalo't nagsisipag-aral na po.
Ang gusto niya lang, mabuo uli ang pamilya ninyo.
kung lagi akong nandoon sa bahay, ano yung ipapakain ko sa kanila?
Kahit po importanteng date man lang na, tulad nun, birthday po ng dalawa naming anak, di siya nagpakita, hindi man lang po niya binati. Tapos graduation po ng anak namin na kinder, yung panganay, hindi rin po siya umuwi, which is may sasakyan naman po siya na pwedeng-pwede po siyang umuwi kung gugustuhin niya.
Ang ikaw, ang graduation ng bata, hindi mo sinabi eksaktong date ang ano.
Siguro. Ang tanong ko lang sa'yo, gusto mo pa bang mabuo ang iyong pamilya?
Buo naman ng pamilya namin. Kaya lang ba, nagtataka ako bakit naging nakaganyan. Umuwi kasi ako sa bahay, nagbubunganga.
Oh, umuwi pa pala siya. Hindi kayo completely inabandona.
Oh. Huli po niyang uwi sa amin is July 7.
Tapos, lumuwas po kami ng mga anak ko, August 1. Dumiretso po kami sa ate niya. Nagpasundo po kami sa terminal. Dumiretso po kami sa ate niya. Nung una pa nga po, ayaw niya. So, iyon po, doon ako nakakuha nga ng ebidensya ng picture nila ng kabit niya. Tapos, nalaman ko din po doon na lagi niyang dinadala doon yung kabit niya. Tapos, nalaman ko din po na inuwi niya yung kabit niya sa Kalinga. Which is kami po talaga sana yung uuwi doon pagdating niya.
Mhm.
Pero iba po yung inuwi niya. Nagbuntis po ako nung March. Sinabihan po niya ako na sa kabit ko daw po yun.
Oh.
Ako po ang binaliktad niya.
Kasi
Naisilang ba yung bata?
Hindi po, nakunan nga po ako dahil sa stress. Dahil po dyan sa gawa niya na yan. Hindi po kasi ako makakain, hindi makatulog. Bumagsak nga po ang katawan ko eh.
Freddy, ikaw ba payag ka na i-refer namin kayo sa isang marriage counseling? Isa-isa-isang kaganapan ng marriage counseling. Payag ka ba? Para mabigyan lang ng pagkakataon na baka maayos itong pagsasama ninyo.
maayos naman ng pagsasama namin, kaya lang pag umuwi ako, yan ang may naririnig namin sa ingat niya eh.
Kaya nga, Freddy, meron kang sinasabi mo maayos naman. Siya naman, sinasabi niya magulo. Kaya nga gusto namin merong gigitna sa inyo. Parang isang marriage counselor para mabigyan kayo ng payo para masagip pa yung relasyon ninyo bilang mag-asawa at maayos uli ang iyong pamilya. Ang pinalalabas mo, Freddy, parang ayaw mo na eh. Di ba?
Opo.
Ayaw mo nang bigyan ng pagkakataon na maayos itong ano ninyo.
Siya naman ang ano eh, gumawa siya ang sumisira sa pamilya eh.
O kaya nga, o tanong ko uli sa'yo. Tanong ko uli.
Nagtatrabaho ako para sa pamilya eh.
Ang tanong ko sa'yo, payag ka ba na mabigyan pa ng pagkakataon na maayos ito, relasyon ninyo?
O sige, bigyan ko siya ng pagkakataon.
Bakit siyang bibigyan mo ng pagkakataon? Hindi siya.
Siya nga po.
Yung relasyon ninyo. Eh, parang pinalalabas mo na kaagad na siya may kasalanan nitong lahat eh.
Opo, ganun nga po. Ako po yung sinisisi niya dahil daw po sa hindi ko pagkausap sa kanya nung mahigit 2 months.
Okay, tanong ko ulit, Freddy, payag ka ba humarap sa isang marriage counseling session?
Oo, humarap ako dyan, sir.
Ganito po, Ma'am Jocelyn and Sir Freddy, nung sinuggest ni attorney, pwede namin kayo ipa-marriage counseling. Gagawin natin to muli para sa inyong mga anak. Isantabi niyo muna yung galit niyo sa isa't isa kasi naaawa kami sa mga anak ninyo. Ikaw ba naaawa ka sa anak mo, Freddy? Sir Freddy?
Naawa ko sa mga bata kasi hindi na inasikaso ng bata. Umuwi ako sa bahay eh. Ako pang naglinis ng bahay.
Okay.
Alam mo, walang taong nakatira eh.
Yun nga po. May sakit po kasi ako nung time na yun, na umuwi po siya.
Oo.
Nandoon po ako sa nanay namin kasi hirap po akong huminga at saka masakit po ang dibdib ko at likod. Eh lalo po, mahirap bombahin yung poso sa amin. So nagpasya po ako doon ako sa nanay ko kasi may katuwang po ako sa pag-aalaga ng mga bata.
Ikaw naman, Freddy, medyo konting ano naman, masyado naman tayong ano dyan eh.
Ayun na nga po.
Ha?
Siya na nga po itong may kasalanan. Siya po itong nagmamataas. Sabi ko, sorry mo lang ang inaantay ko.
Hindi ko kasalanan yan. Ikaw ang unang nag-ano sa akin.
Ayun na nga po.
Oh, yun. Kita mo?
Wala pa, mataas pa rin ang ano niya,
Ayun yung, kaya nga.
Oh, wala tayong maano rito.
attorney, ere niya. Oo.
Kaya kailangan talaga mabuti na lang pwede kang ano, gusto mo bigyan pa ng pagkakataon na maayos ito.
Opo. Para po kasi sa mga bata, kasi lalo na po yung panganay namin, sabi niya, "Mama, wag mong ipapakulong si Papa."
Oo. Oh, ayan.
Tapos
Narinig mo 'yon, Freddy? Yung mga bata mismo sinasabi, huwag ka raw ipakukulong.
yun po, lagi po nila akong tinatanong, "Mama, love mo pa ba si Papa?" Mga ganun po sila sa akin. Ba't daw ang tagal-tagal na hindi pa umuuwi yung papa nila, ni hindi man lang daw tumatawag. Naawa talaga ako para sa mga anak namin.
Narinig mo yung mga anak mo mismo sinasabi. Siguro na nakikita nila yung nanay nila na parang may balak na na kasuhan ka o anuman, eh sila nakikiusap sa nanay.
Yun po, oh, yung panganay po talaga namin. Marunong po yung bata na yun.
Siguro konti naman pag-iintindi. Tsaka yung konting kamalian, o kung meron mang kamalian, pwede naman tayo magparaya. Di ba? Eh, hindi, parang nagmamalaki ka, Freddy.
Ayun na nga, attorney. Kaya lang, anong masakit doon eh. Pera lang ng kailangan niya sa akin. Tapos sustentuhan mo lang ng mga bata. Ilang beses na kayong sinabi yan eh.
Hindi na nga eh. Sinasabi na nga niya na hindi naman yun ang tanging dahilan. Gusto na nga niya i-save yung marriage eh. Gusto niya nga maayos kayo eh.
Nasa Pilipinas na ako. Siya pang pumilit na mapag-applyin ako sa abroad na okay naman yung kita ko sa taxi. Pumilit siya na magpa-abroad din ako.
O nag-abroad ka naman, di ba? O kalimutan na natin yon. Ang importante ngayon, pumayag ka na magharap kayo sa marriage counselor. Baka mabigyan pa ng konting ano ito, pagkakataon na maayos kayo.
At check ko lang, ay ano, linawin ko lang po yun. Hindi ko po siya itinaboy sa abroad. Nag-a-apply po talaga siya, New Zealand. Ngayon, sabi ko, paano ka makakapunta sa New Zealand kung ano, kulang ka naman sa requirements? Kasi marami pong hinahanap eh.
Mm-hmm.
Ngayon, sabi ko, kung hindi ka makakaalis, ako. Sabi kong ganon. Naghahanap po siya na ano, na may magandang offer na sweldo. So yon, nagpa-interview po siya. O okay na yan, maganda na kako yung offer na sweldo, which is 2,500 po monthly niya sa Saudi. Sabi ko, mataas na yan kaysa sa dati mong sweldo na 1,500 lang. Sabi ko sa kanya, ikaw, So yun, magkano lang naman po kinikita niya talaga sa taxi. Eh, umuupa pa kami ng bahay, nakakahiram pa po ako ng, pag nag-short po kami, nakakahiram ako sa mga kapatid ko. Ganyan, para lang po may pantawid kami.
Freddy, yung sinasabi mo na parang sinusuma mo o parang pinagmamalaki mo pa na nagpunta ka ng Saudi, Freddy, hindi yun. Obligasyon mo talaga sa...
Hindi naman ano ko, sir. Kaya lang, sir, gusto ko nga mabuong pamilya namin na magkasama ko sa Pilipinas, mga anak ko.
Kaya,
O kaya nga, eh ba't nung umuwi ka sa iba ka pumunta?
Ako sila ang pamilya, kaya lang yun nga. Hindi ako umuwi sa iba, hindi yung trabaho ko lang, yung ko.
O anong klaseng katwiran yon? Sabi mo, gusto mo buo. Masama ang loob mo, nagpunta ka ng Saudi dahil nagkahiwalay kayo. Eh nung umuwi ka naman, saan ka nagpunta? Anong klaseng pangangatwiran yan?
Ano ba masama naman ng loob ko, Torne, eh. Tatlong, natapos lang ng bahay at tapos bigyan mo ng negosyo. Tapos pagkatapos yun, hindi ka kakausapin ng December 24 hanggang 3 buwan na.
O ibig mo sabihin, lisensya na yon para mambabae ka, sumama ka sa iba?
Hindi naman ako gano'n nag-babae.
O eh, ba't pinagmamayabang mo rito yung dahilan na yon?
Eh, yun ang masama sa akin.
Eh, ang gusto lang ng asawa mo ngayon, eh magkaayos kayo uli.
opo.
Eh, yung style mo na magyayabang ka, nag-Saudi ka, ganyan, ganyan. Hindi, obligasyon mo yung suportahan sila eh. Eh kung maayos ang trabaho mo rito, di hindi ka naaalis. O, sino ba ang gustong pumunta mang ibang bansa yung asawa mo? Di ba? Kaya naman may desisyon kayo, parehas yung desisyon yun. Alam ko.
Opo.
Nakikita ko naman, parehas yung desisyon yung pumunta ka sa Saudi, tinulungan ka pa niya. Kasi iniintindi nila yung kalagayan ng pamilya ninyo. Kaya wag mong isisingil sa kanya yon.
Kasi po, ano, linawin ko lang din po yung sa taxi niya. Nalaman ko rin po, nabili yun sa kanya ng kabit niya, nung kabit niya. Tapos ipinorward po sa akin, so nalaman ko na yung palang taxi na yun, bili sa kanya nung kabit niya.
Oh.
Kasi ang sabi po sa akin ng babae, andyan na yung taxi. Pag-umpisahan yung mag-asawa, sabi nung kinumpronta ko po yung babae niya.
Pag-usapin muna namin kayo off-air. Tapos yung sinasabi ni attorney, papa-marriage counseling namin kayo para mapaayos para sa mga anak nyo.
Opo.
Pero dapat willing kayong dalawa, hindi lang isa. Opo.
Siya lang <laughs> naman po kasi
Opo.
Sige, sige.
Yun lang po. Opo.
nagmamatigas pa po eh.
Oo.
Opo. Sige ma'am, pakakausapin din natin.
Dahil ang layunin mo naman is mabuo pa yung pamilya uli, bigyan ng usang pagkakataon, eh doon muna tayo tutungo sa landas na yon, ano?
Opo. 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 Para po sa mga anak po kasi namin dahil paalis din po ako.
Oo. Ngayon, kung wala na talaga magagawa, kung talaga siga-siga si Freddy, eh, mag-isip na tayo kung ano pang masusunod, ano?
<laughs> Opo.
I hope maayos pa kayo. Freddy, maraming salamat ano, sa pagsagot sa tawag namin.
Okay lang, sir. Eh, wala naman akong ginawang masama sa kanya eh.
Okay, sige.